Guys, luto tayo ng linat ang baboy. Kasi ano natin guys, ma- nagpapatracer po tayo. So, dali-dali po tayong nagbi-video. <laughs> O see, grab na naman po natin yung mga i-content natin kahit panandalian lang. O di ba? Nagpapatracer po kasi ako guys sa ano sa palay guys. So, yung mga labor is pakaka- papa- pakainin po natin. So, ito po yung niluto ko guys, baboy. So, nilat ang baboy lang po ito. Tapos pichay, may kamatis, at saka mga ano guys. Ito guys, isangig. Ito, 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 ayan, ayan. Sangig yan guys, yung mabango, di ba? Iwan ko kung ano sa Tagalog yung sangig. Tapos yun guys, nilagyan natin ng bawang. Ay ano, sorry, sibuyas pala. Pag bawang ilagay, ano naman siguro yun guys, hindi dapat. Ano siya guys? Kulang ng asin, sandali. So ayan guys, inanuhan natin, inilagyan natin ulit ng konting asin. Dinagdagan natin kasi ano siya guys, uh, matabang. Tabang po siya, o, diba? So ngayon okay na siya guys. Ayan guys. O, si bukal-bukal siya guys. Ayan. Masarap ang ulam ng mga labor guys. Oh, ayan. Oh. Ito ang hiwa ng baboy. Alam niyo ba guys, paborito ko po ito na ano, may konting mataba. Yan lang ang gusto ko. Tapos may ano, unod laman. Oh, see? Tapos may niluto din tayo guys na ano, ah, paksiw. Inununan sa Bisaya. Oh, ito guys. Ayan. So, tikman natin kung insakto na ba siya sa timpla. Mm, sarap na guys. Sarap na siya guys, sobra. Mm. Ah! Nabukal-bukal din. Ayan guys, meron nang kumuha.